Minsan, sa sobrang pagmamahal natin, nakakalimutan na nating tanungin kung masaya pa ba tayo. Kahit paulit-ulit na tayong nasasaktan, nananatili pa rin, umaasang magbabago ang lahat. Pero alam mo, ang tunay na pagmamahal, hindi kailanman pinipilit. Dumarating yan ng kusa, lumalago sa respeto, at nananatili kahit walang pilitan. Kung kailangan mo ng habulin, ipagsumamo o ipilit, baka hindi na pagmamahal yan. Baka takot lang na maiwan. Kaya kung napagod ka na, bitawan mo nang may kapayapaan. Dahil kung totoo ang pag-ibig, babalik yan sa tamang oras, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil talagang kayo ang itinadhana. Sa dulo ng lahat ng pilit, matututunan mong mahalin ang sarili mo nang hindi kailangang ipilit sa iba.